Aries, dapat ay may ugali kang wise na may katapangan ngayong araw, para layuan ka ng mga gusto makakuha sa iyo ng pakinabang, at umiwas ka muna sa mga kaibigan din, dahil gastos lang ang magagawang maibibigay sa iyo, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, dahil kung maglilibot kang mag-isa, ay senyales na lapitin ka ng mga tao na tuksong tao, na mahilig makaisa kaya dapat kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, maging mahigpit ka ngayong araw na masinop sa iyong mga hawak na mahahalaga, nang hindi ka magalit sa mga makakausap, iwasan mo na lang sila kagad kaya dapat may malakas kang pakiramdam, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, mas naaayon pa na okay sa iyo ang maging matahimik na mapanuri sa mga gagawin o sa pakikipag-usap, at iwasan na magalit ka kagad ngayong araw, dahil pwedeng mawala ang gusto mong hinahangad na maging resultang maganda, kaya relax ka lang sa mga gagawin mo ngayong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, ang maging mapanuri ka at maselang ugali muna ngayong araw, dahil madaming tukso na makukulit na gustong makalapit sa iyo, para makakuha ng pakinabang lang, kaya mas mainam na maging matahimik ka, at may kahirapan na makakausap, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Virgo, mas makakainam sa iyo ngayong araw, ang maging mas matahimik ka, at magbibigay sa iyo ng aurang maganda para umalis ang mga bad energy, na gustong lumapit sa iyo, at umiwas ka muna sa babae na kaibigan, dahil parehas kayo magagastusan ng biglaan kung magkakasama, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Libra, dapat na maging maingat ka sa pagtawid-tawid ngayong araw, sa lansangan tingin sa kaliwa at kanan ng safe ka, at iwasan mo rin ang magalit ngayong araw, para sa iyong kalusugan na maging maayos, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Scorpio, ngayong araw dapat ay maging masungit ka sa mga kausap, at may maselang pag-uugali, para walang makalapit sa iyo, na mapagsamantalang tao, o gusto ka lang kausapin ng masaya para mautangan o makahingi ng pabor, na sa iyo ay problema ang maiiwanan nila kaya layo ka muna sa kanila. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, dapat kang maging wise ka at mabusising ugali sa mga kausap ngayong araw, sa ganoon mong ugali ay ligtas ka sa pwedeng maibigay sa iyo na kalungkutan, at umiwas ka muna sa alak sa buong araw. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, huwag kang aayon kagad o magbigay ng mga pangako sa mga kagustuhan ngayong araw, para hindi ka makakuha ng suliranin sa hinaharap at huwag kang magpapawala ng pera muna sa mga kaibigan mo ngayong araw, dahil ang mawawala sa iyo ay swerte sa ibang magagawa. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, kung magagawa mong magalit ng naaayon sa sitwasyon, ay dapat mong ipakita sa kausap na hindi ka makapagsasalita ng nakakasakit ng damdamin, at siguradong walang makakalapit sa iyo ng tukso ng pagmamahalan at gustong mangutang. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, ngayong araw ang pakikipag-usap mo dapat ay may malakas kang pakiramdam at matalas na mata, nang mapansin mo kagad na dapat na silang iwasan ng hindi ka nila madala sa suliranin, at para na rin na makagawa ka ng ibang pamamaraan, at ang isa pang iiwasan ay alak sa buong araw para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.